Be! Be!
Bebe!
Ay, si Kim! Nakita nila yung paspat mong mga, mga pata, be. Nakikita nila, di ba? Hi, Ate Nicole!
Hi!
<laughs> Ang puti ni Kale, tsaka ni Ate Nicole.
Oo. Kasi, igawa namin sa school.
Ano ginawa mo sa school?
Igawa namin.
Pakita mo yung, yung star mo, bilis. Wow, ibig- ayan, very good nakalagay dyan. Di ba? Ano ginawa mo sa school?
Oo. Sa school, gawa, igawa namin, nag-aral ako. Nagsulat ako, pero kay Patrick dalawa.
Hmm.
Akin isa.
Si- Pero bukas na lang, dapat very good ka bukas.
Opo.
Di ba? Dapat apat yung star mo, di ba, Nicole?
Ganito, four.
Talaga? O dun ka, kiss mo nga si Kale. Kinukwentuhan mo si Kale?
Oo.
Ano ginawa mo sa school kanina, be? Ikaw din, bakit ikaw ba tinatanong ko, Kale, ha? Hindi naman ikaw ang tinatanong ko, eh. Bakit ikaw ay nagsasmile? Ha? Oh, bakit ka lang, eh. No, no, siguro no. Kasi alam mong papadala to sa States, no? Kaya, kaya nagpapakit ka. Ha? <laughs> Dito ka, embrace mo si Ate Nicole, bilis. Yan, pupunta kami ng Maywood mamaya. Pupunta kami ng Maywood mamaya. Yay! Bye-bye, bye-bye ka na. Bye-bye, Ate Nicole.
Bye-bye.